Magandang araw mga kaibigan. Uh, bigyan natin ngayon ng reaksyon itong post ni Sass Rogando Sasot. Uh, tungkol ito sa Imbornal Girl, yung binigyan ng D S W D ng eighty thousand pesos. Uh, financial o livelihood assistance ba yun? Ano? Nako, sa isang interview, umamin itong Imbornal Girl na nagbibisyo o naghihit-hit. Pulburon. Grabe. O, sabi ni Sass, the Imbornal Girl fiasco is another instance of D S W D trying to make itself relevant but failed miserably. They were so proud to give her eighty K. Uh, pangtindahan daw eh. Then, in her appearance in Boss Tonyo o Toyo uh, show, she revealed she is using drugs casually. So, everyone was shocked. D S W D gave a drug user eighty K. Where exactly do they think it will probably go? As the overseas Filipino workers or O F Ws who have a drug user in the family. Okay, so napa-research tuloy ako. Tinignan ko yung interview ng Imbornal Girl kay Boss Toyo, Boss Tonyo. Nako, grabe pala. Akala ko noon na itong Imbornal Girl nakatira sa ilalim ng Imbornal nang dahil sa kahirapan. Hindi pala. Meron siyang cutter, cutter na ganun. Ginagamit kasi ang, ang trabaho ng Imbornal Girl, nangangalakal, nangunguha ng basura. So yung cutter niya pang-open sa mga karton o sa mga mineral water, ganun. Doon sa lugar na yon, nahulog yung cutter. Nahulog. Eh di pumasok siya doon sa Imbornal para kunin yung cutter. Paglabas niya, nandun na daw yung media. So, anong, bakit mabigyan ka agad ng eighty thousand yung ganun lang? Publicity lang pala. Tapos, very casually, tinanong, nagbibisyo ka ba? Oo. Kaya lang, hindi palagi. Paminsan-minsan lang. Ganun lang. Kasi yung, itong si Boss Toyo, yung Tonyo ba, eight years siya na user. Kaya lang nagbago na, kaya alam niya. Kita niya siguro may hiwa, hiwa ba sa, kaya tina, nagbibisyo ka? Oo. Kaya lang hindi palagi. Ayun! So ito, pakinggan natin itong interview ni ni Boss Toyo, Tonyo, sa Imbornal Girl.
Ang dami mo. Ah, bata.
Ito sa Imburnal yan.
Ah. At matanong ko lang, nagbibisyo ka?
Oh.
Nagbibisyo naman po, pero hindi naman ano, hindi naman po araw-araw eh.
Hindi araw-araw.
Araw-araw na yan, may pera na eh.
Talaga. Magbago ka, pilitin mo kasi ako dati rin ako bisyo.
Oh.
Kasi parang walang taon akong lugmok sa bisyo.
Oho.
Araw-araw. Talagang ganun talaga eh.
Nung nag-ano po ako, nag-iwa, di pa po
So, gusto yun, no? Speaking from his uh, experience, ah, araw-araw. So, alam niya yung ano eh, alam niya na yung mukha ng mga addictus, di ba?
Yan, si Boss Toyo.
gumagamit eh.
User.
Ah, ngayon. Eh ngayon, kailangan magbago ka kasi sayang ng binigay din sa'yo.
Sa
Kailangan mauubos yun. Ano trabaho
eighty K? Bilis lang yun.
mo ba, ate? Negosyo?
nagsichecker lang.
Checker?
Checker po.
Ay, sidecar ka rin. May cellphone ka?
Okay.
Cellphone?
Yung eighty thousand, akala ko nung una, nabasa ko lang, pang sari-sari store. Yung pala, binili ng sidecar. Well, mas maganda yung sidecar kasi nga ang trabaho ni Imburnal Girl, nangangalakal. Nangunguha ng mga basura na pwedeng maibenta. O, tama, makakatulong sidecar. Ha. Tricycle with side, sidecar.
Bigyan na rin
Eh, syempre, namimigay si Boss Toyo ng cellphone eh. Di, wala, wala kang cellphone talaga.
cellphone to. Cellphone pa ba tayo dyan? Pakawala lang, pakawala lang sa cellphone. Bigyan na rin natin si ate ng cellphone.
Wow!
Ayan, para... Pero kayo, makinig kayo kay ate. Hindi ko kayo pinapangalanan dito. Ito ha, sana yun yun ang pag-bisyo, sayang. Gagawin ko na sampung libo, bibigay ko sa inyo.
Yes, salamat.
Ah, pero, masarap talaga magbisyo, no?
<laughs> Sarap magbisyo.
I mean, ten K kay Boss Toyo, basic lang yan. Negosyante yan eh. Syempre, may kita rin yung views niyan. Pero yung sinabi niyang ito eh, ito eh. Ito yung sinabi niya eh, oh. Teka, teka.
Masarap talaga magbisyo, no? Eh,
Alam niya rin eh. Alam niya rin talaga eh.
no? Alam mo, wala kang mararating, boy.
Sarap din ang bisyo.
Ayos lang ako sir.
Pero wala problema.
Hindi, wala na akong
Hindi, totoo. Alam mo ba yun? Ah.
Yan, ten thousand.
Ah. Papirmahin niya, no? Pirma, autograph ka muna. Alam mo, meron ka pa nga ngayon parte sa museum ko, gaano ka katindi. Oh, eh, puro mga sikat
Okay. Yung cutter, yung dahilan kung bakit si Imburnal Girl pumasok sa Imburnal para kunin yung cutter. Kaya nag-viral siya. Binili ni Boss Toyo o Tonyo ng ten thousand para ilalagay sa museum. Kasi very memorable yun. <laughs> So nakakorta na naman ng additional ten thousand.
na dito. Sumikat ka. Lagyan mo rito.
Tapos dadalawin mo yan doon.
Autograph.
Ayan ang minsan naging ano.
Autograph po. Ipapaprint ko yan. Autograph, ha?
Ha.
Kakaiba yan.
Signature, tas ano,
Autograph. Bago ka kasi kaysa pag naubos ang pera, wala na naman. Ang daling maubos ang nga, okay nga, at least okay yun.
Eto,
At least meron kayong takot ngayon na huwag na kayo bumalik sa bisyo kasi yung tulong, di ba? Oh, ayan.
eto, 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 eto.
Rose?
So, ano ang masasabi nyo? Inamin niya, user siya, gumagamit. Tapos, ah, ano ba, taxpayers' money yun, ibinigay ka agad. Tapos, baka gagamitin lang sa pagbibisyo. So, hindi ba may mas nangangailangan pa ng tulong? Ito, magbasa tayo ng mga comments dito sa post ni uh, Sass Sasot. Sabi dito, Jane Ross, buwis ng bayan, bagsak sa imbornal. Ano ba? Colin Tupas, the funds should have been better allocated to senior citizens or persons with disabilities who genuinely need assistance. It is unfortunate that taxpayers' money is being given, given to individuals struggling with drug addiction. What happened in the Philippines? Anyway, uh, don't know, baka gusto lang ng D S W D na may accomplishment na katulong, ngayon palang tinulungan, ganun. Salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa tribong Talaandig ng Bukidnon. Dahil ang income po natin sa channel nito is pantulong sa tribo. Sa ngayon, namimigay tayo ng libreng yero at pako para makapagpatayo ng mas disenteng bahay ang tribong Talaandig. Panoorin nyo ang video na ito.
Na ni ang ba, kadtong balo nga natagaan og sen. O, kay gitabangan lang ni sa iyang papa. Karon mao na ni ang itsura sa payag-payag sa kadtong balo nga silupin lang, gisapawan lang gani niya og trapal, apan ang trapal murag naghawa na. Mao na ni silupin lang in town ang iyang payag-payag. So karon natagaan na gyud siya og yero.
Pighiwa din sa iyan.
Ari gyapon pangitaw ti.
Karon maayo na gyud ang atop, human na gyud.
Salamat sa Ginoo, gitagaan ko sa kuan Ginoo. Salamat gyud kay kamao ra na akong kuan.
Mm.
Akong akong naka kuan inta. Salamat sa nagtabang sa akong sen, ma kuan ko, ma ni balay nako sa akong akong mga akong anak na ako ra gabuhi, mao ra gyud ka.
Oo. Kay balo naman ka.
Kabalo ra ko.
Ikaw rang gabuhi. Sige, salamat.